Ano po yan? Dynamite?
Dynamite po.
Tsaka cordon bleu. Cordon bleu ni Tita dito sa lake, oh. Ano to, Tita? Garlic sauce? Ah, tartar sauce. Tikman natin ang cordon bleu niya.
Chicken ham and cheese.
Dami naman, Tita. Check. Ayun, dynamite to. Tikman ko. Ito na yung sausawan niya.
Opo.
Maganda yung coated niya, no? Maganda yung breadcrumbs na gamit. Sarap. Ay, very good. Maanghang na konti. Nakikita ha. Punta kayo dito sa Sampaloc Lake. Maulan lang ngayon, sayang. Ayun, ayun, ayun. Naulan dito sa Sampaloc Lake, mga idol. So, kahit na ganon, food trip pa rin tayo. Ayan ang, syempre, Queen Bunso. Mga tusok-tusok. Tapos, yan, nakita tayo ng Cordon Bleu. Tsaka Dynamite. Masarap. Ayan, natikman natin kanina, di ba? Tapos, syempre, dito tayo nakapwesto kay Instagram. Meron silang banda ngayon. Ayun. Kahit medyo naulan, tuloy pa rin. Let's go! Tapos yun, meron bagong product si Kalugar Shawarma. Ayan yung Kalugar Shawarma, di ba? Meron silang bago dito, ayan. Pork barbecue. Ang laki ah. Ayos ah, tas may suka. So, tikman din natin to. Ayun. Ba malambot? Ayos timpla. Tikman nyo na rin.